Natalo ang Barça one two kontra Paris Saint-Germain sa isang magandang laban. Sa isang laban ng mga higante, dalawang kalabang parehong world class, ang dalawang pinakamahusay na koponan sa mundo ay nagharap, ngunit nanaig sa huli ang French team ni Luis Enrique Martinez. I-like, mag-subscribe at mag-comment ka. Ano masasabi mo sa laban? Ibabahagi ko sa iyo sa video na ito ang aking opinyon, ang aking buod ng mga natutunan ko sa laban ng Barcelona laban sa koponan ng Paris. Hintayin kita hanggang dulo ng video, kaya huwag umalis. Tara, marami tayong susuriin. Natalo ang Barça ng isa dalawa sa isang laban na sa dramatiko at malupit na paraan ay natalo sila sa ikasyam na pung minuto. Ang goal ni Gonzalo Ramos ang tuluyang nagbigay ng panalo at nagbigay ng tatlong puntos sa koponan ni Luis Enrique Martinez. Si Luis Enrique Martinez ang dahilan ng panalo ng kanyang koponan dahil alam niya ang tamang mga pagbabago sa halftime na nagbigay tagumpay sa kanila, gaya ng nabanggit ko. Isang laban na sa unang kalahati ay naging napakagandang palabas at kung saan mas maganda ang naging simula ng Football Club Barcelona. Sa mataas na ritmo, ipinapakita ang kanilang football, hawak ang bola at halos nangingibabaw sa lahat ng bahagi ng larangan ng laro. Ang unang kalahati hanggang minuto thirty-five forty ay pinangunahan ng Barça na may kontrol sa bola at maraming nilikhang panganib. Bukod pa rito, Barça ang unang nakapuntos. Nagsimulang manalo sa minuto labing siyam sa isang goal ni Ferran Torres. Pero bago iyon, sa unang limang minuto, si Ferran Torres din mismo ay nagkaroon ng pagkakataon sa kanyang mga paa na maipasok ang unang goal na iyon. Pagkatapos ng magandang galaw ni na Pedri at Marcus Rashford, sila rin ang gumawa ng unang goal ng laban. Ang unang galaw na iyon na binabanggit ko ay isang magandang galaw ng Barça. Nagpasa si Lamine Yamal sa espasyo, mabilis tumakbo si Ferran, nalusutan ang goalkeeper na si Lucas Chevalier at tumira sa goal. Nasagip ito sa harap ng goal ng Central na si Savarni, na naglaro ng napaka-galing at siyang nagligtas sa unang goal na iyon. Hindi mo pwedeng palampasin iyon. Sa tingin ko, sa isang laban na ganito kadikit, ganito kataas ang antas, ganito kaganda, hindi mo pwedeng palampasin ang ganitong klaseng oportunidad. Doon pumalya si Ferran. Sa tingin ko, malaking bagay ang ginawa ng Central kahapon. Parang superhero siyang nailigtas ang bola sa magandang paraan. Mula noon, totoo namang tuluyang nagdomina ang Barcelona. Nakita natin si Lamine Yamal na mahusay humarap at gumawa ng magandang unang kalahati. Nilampasan niya si Nuno Méndez at gumawa ng galaw na siguradong magiging highlight sa kasaysayan. Dahil sa Marselesa na iyon laban sa dalawang kalaban, naiwan sa lupa si Nuno Méndez. Gaya ng sabi ko, sina Pedri, Frenkie de Jong, Marcur, Rashford, Ferran, Amin, Yamal, Eric Garcia at Gerard Martin ay naglaro ng kamanghamanghang unang kalahati.
Dominante ang Barça at sila ang nagdidikta ng laro. Pero hanggang ikatatlumpu't lima minuto lang, gaya ng sabi ko. Mula doon, sa huling bahagi ng unang kalahati, dumating ang goal ng Paris Saint-Germain. Sa tatlumpu't walong minuto, tinabla ni Mayulu ang iskor. Malaki ang epekto ng goal na yon sa Barça. Ang galaw ni Nuno Méndez ay kahanga-hanga. Isang napakabilis na takbo. Hindi naging maayos ang pagpipress ng Barça at si Nuno Méndez ay tumakbo ng matindi. Nilampasan at binasag ang mga linya at umabot hanggang tatlong kapat ng court. Ipinasa niya ang bola kay Mayulu at si Mayulu ay nilusutan si Cubarsi na dumapa sa lupa, hindi naabot ang bola at tinapos ang play. Laban kay Szczesny, ipinantay niya ang score. At mula noon, gaya ng sabi ko, parang ang Barça ay tila sa isip o ewan naging komportable. Pero tuluyang nawala sa koponan ang bola at tila nagdasal na matapos na ang oras, hinihintay na lang ang halftime. Isang halftime kung saan kaming mga kule matapos makita ang mas magandang laro ng Barça sa unang kalahati ay kumpiyansa at umaasang gaganda pa ang ikalawang bahagi. Inasahan ni Flick na mapapansin ang mga pagkakamali sa huli at gaganda ang laro ng Barça, pero kabaligtaran ang nangyari. Sa second half, parehong lineup ng Barça at Paris Saint-Germain, parehong manlalaro. Naglaro ang Barça kasama sina Szczesny, Koundé, Gerard Martin, Cubarsi at Eric Garcia. Sobrang galing nina Eric Garcia at Gerard Martin sa depensa. Sa gitna ng field naglaro sina Pedri, Frenkie at Dani Olmo. By the way, nawala si Dani Olmo. Talagang nawala si Dani Olmo. Sa unahan, sina Marcus Rashford, Lamine Yamal at Ferran Torres para sa Paris Saint-Germain. Sa goal, si Lucas Chevalier. Sa depensa, sina Hakimi, Nuno Méndez, William Pacho at Zabarnyi. Para sa akin, siya ang naging susi kahapon para sa Paris. Sa gitna ng field, sa huli ay hindi naglaro ang manlalarong Portuges na si Joao Neves. Nagsimula si Zaire Emery at halos tinapos ang siyam na pung minuto kasama sina Vitinha at Fabian sa gitna at si Mbaye, Mayulu at Barcola sa unahan. Ito ang koponan na inilabas ng dalawang koponan ng dalawang club sa ikalawang kalahati at ano ang nangyari? Nangyari ang ayaw natin, nangyari na si Luis Enrique ay sa tingin ko ay nakuha ang susi sa mga bagay na kailangan niyang gawin. Para maiwasan makuha ng Barça ang kontrol, pinawalang bisa niya ang gitna ng field. Paano niya ginawa iyon? Sa aking pagsusuri, ginawa niya ito sa pamamagitan ng paggamit ng mga fullback para magkaroon ng kalamangan. Sa tingin ko, sina Hakimi at Nuno Méndez ay nagpakita ng kahanga-hangang ikalawang kalahati. Sobrang aktibo sila sa opensa, laging sumasama sa loob at labas. Mas maraming bola si Vitinha, mas naging bida siya. Siya ang nagdala ng laro sa ikalawang kalahati habang sina Pedri, Frenkie de Jong at Dani Olmos ay nawala sa laro. Ang Barça na hindi nakahawak ng bola ay napailalim sa Paris Saint-Germain na nagdikta ng kanilang ritmo at estilo ng laro. At nauwi ito sa pagkapagod ng Barça sa pisikal na aspeto na hindi tumitigil sa kakatakbo at halos hindi man lang naaamoy ang bola.
Totoo na hindi tayo pinahirapan ng Paris Saint-Germain sa maraming tira. Wala masyadong pagkakataon para sa kanila. Isang bola lang ang tumama sa poste. Kapag paulit-ulit mong ginagawa ang isang bagay, nagiging sanhi ito ng pagkasira. Sa huli, dahil sa paulit-ulit na pagdomina ng Paris Saint-Germain, naka-score sila sa ikasyamnapung minuto, isang drama talaga. Gonzalo Ramos, pero patas ba yon? Sa tingin ko patas iyon dahil karapat dapat silang manalo sa laro. Dahil ang ikalawang kalahati ay kanila talaga. Sa totoo lang, dinomina nila kami sa lahat. Nagpalit ang Barça. Pumasok sina Balde, Marc Bernal para kay Pedri, Lewandowski at Marc Casado sa court. Pero hindi namin nagawang pigilan ang laro, kunin ang bola mula sa kanila at makipagsabayan sa kanila. Na gaya ng sabi ko, nagpakita sila ng matinding bilis, tunay na elite na hindi nagawa ng Barça, hindi talaga nila nagawa. Para sa akin, hindi ito malaking trahedya ang pagkatalo, kahit mahirap ang naging paraan. Dahil kay Pires sa huling minuto, pero kung titingnan mo, lohikal lang na mangyari iyon sa dulo. At kaya, ito ang buod ko, walang drama. Sa tingin ko maganda ang naging laban ng Barça sa unang kalahati. Kailangan nating matuto sa mga nangyari sa ikalawang bahagi. Inuulit ko, kaharap namin ang reigning champions. Totoo, may mga mahalagang wala sa kanila, pati rin sa amin. Miss na miss ko si Fermin, miss na miss ko rin si Raphinha. At sa goal, sige, ginawa ni Szczesny ang lahat ng kaya niya. Si Joan Garcia ay mahalaga rin. Pero ramdam talaga ang pagkawala nina Fermin at Raphinha sa Barça. Hindi umabot sa inaasahan si Dani Olmo, hindi siya nagpakitang gilas, hindi siya nakilahok. At kahapon, talagang naalala namin sila. Pati na rin si Gavi ha, pati si Gavi. Pero lalo na sina Fermin at Raphinha. Walang drama. Ikadalawa araw ng Champions ngayon, Oktubre dalawa, mahaba pa ang ating lalakbayin. Kung patuloy magpapabuti ang Barça at gagawin ang kailangan, tiyak na maganda ang laban nila sa Paris Saint-Germain sa mga susunod na knockout rounds. Magkikita ulit tayo at siguradong mananalo sa laban. Sa tingin ko, dapat tayong maging proud sa mga magagandang nagawa at matuto sa mga pagkakamali. Na, gaya ng sabi ko, tingin ko ito ay isang pagkatalo, tulad ng sinabi ni Mourinho nung araw na iyon laban sa Barça, na madaling tanggapin. Alam natin ang mga pagkukulang at dapat pagbutihin. Kaya ito ang buod ng laban. I-comment ang opinion mo. At pindutin mo ang like button at gaya ng sabi ko, i-comment mo ang opinion mo tungkol sa nangyari. Lakas lang mga kule, taas noo at matuto sa pagkatalo. Siguradong mas lalakas tayo dahil dito. Kita-kits tayo sa linggo sa Liga para sa malaking laban sa Pizjuan, Sevilla, Barcelona. Live dito sa Barça Hoy, Barça Hoy, Barça Hoy, Barça palagi.